Narinig niyo na ba ang kwento na isang tatay na biglang nawala ang sarili matapos lang tikman ang isang mangkok ng sabaw mula sa isang serbidora sa karinderyang liblib dito sa Amerika? Isang ngiti ng babae, isang titig na may tinatagong lihim, at doon nagsimulang magbago ang lahat. Pero ang hindi alam ng pamilya niya, may kapangyarihang nakatali sa bawat higop, at ang taong minahal nila, unti-unting nagiging alipin ng isang sumpa. At kung gusto niyong malaman kung ano ang nakakatindig balahibong sikreto na natuklasan nila sa gitna ng dilim, panoorin niyo hanggang dulo dahil may bahagi ng kwento na siguradong hindi niyo akalaing mangyayari. Kung mahilig kayo sa mga kwento na misteryo, kababalaghan, at mga lihim na pilit na ikinukubli, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-iwan ng komento. Baka ang susunod na nakakatakot na kwento ay manggaling mismo sa ideya ninyo. Minsan mapapaisip ka kung paano nagbabago ang buhay ng isang tao sa isang iglap. Isang ngiti, isang titig, isang mahiwagang haplos ng kapalaran. At doon nagsimula ang lahat, kay Tatay. Isang simpleng manggagawa dito sa Amerika. Sanay sa pagod, sanay sa lamig ng gabi, sanay sa katahimikan ng kanyang mesa. Ngunit isang araw, sa isang kalyeng halos walang bumibisita, may nakatagong karinderya. Liblib, parang wala sa mapa. At doon niya nakilala ang serbidora na may matang kasing lalim ng gabi. At ngiting may kasamang lihim na hindi madaling basahin. "Tikman mo, espesyal ito," wika ng babae habang iniabot ang mangkok na maanghang na Thai soup. Amoy lemongrass, halong kape't usok ng pritong bawang. Nakakabighani, parang may ritual sa bawat paghigop ni Tatay. At mula roon, unti-unting nag-iba ang kanyang mga kilos. Hindi na siya umuwi na diretso galing trabaho. Lagi siyang nagdahilan, overtime, traffic, pagod. Pero alam kong hindi iyon ang totoo. Dahil ang kanyang mga mata, laging lumalabo. Parang may inisip na hindi ko alam. Parang may bumabalot na usok sa kanyang isipan. Kapag binabanggit ko ang karinderya, bigla siyang natitigilan. Nanginginig ang kamay habang humahawak sa baso. At tila may bumubulong sa kanyang tenga na hindi ko naririnig. Ngunit kitang-kita ko ang takot sa kanyang mga mata. Isang gabi, sinundan ko siya. Tumawid siya ng mga kalsada na hindi niya kadalasang dinaanan. At tumigil sa harap ng karinderyang iyon. Nakasindi ang mga pulang parol na parang nag-anyaya sa dilim. Ang serbidora nakatayo sa pintuan, may hawak na mangkok ng sabaw. At ang titig niya, diretso kay Tatay, parang walang ibang tao sa mundo. Nagtago ako sa likod ng poste. At narinig ko ang kanyang tinig, malamig, mahaba, parang dasal. "Sa bawat lunok mo, sa bawat higop mo. Ako lang ang isipin mo, ako lang ang hahanapin mo. Ako ang magiging tahanan mo." Napatras ako, kinilabutan. Pero si Tatay, nakangiti. Parang wala nang ibang laman ang kanyang puso kundi ang babae. At doon ko napagtanto, hindi ito basta pagkain.
Hindi ito basta karinderya. Kinabukasan, hindi na siya bumalik sa bahay. At sa mesa, naiwan ang kanyang wallet at susi. Pero wala ang kanyang singsing na laging suot niya mula pa noong kasal nila ni nanay. Mula noon, gabi-gabi kong naririnig ang tinig ng serbidora sa aking panaginip. Mahaba, mabagal, parang humahaplos sa aking isip. At isang tanong ang hindi ko maiwasang itanong sa sarili ko. Bakit pati ako naririnig ko na siya? Sa panaginip ko, nakikita ko si tatay nakaupo sa mesa ng karinderya. Sa harap niya ang mangkok na umaaso, amoy maanghang at malasa. Pero hindi siya kumakain, nakangiti lang siya. At ang mga mata niya, puti na lang, wala nang itim. Parang wala nang natitira sa kanya kundi ang utos ng serbidora. Isang gabi, napilitan akong bumalik sa lugar na iyon. Dala ko ang kaba, dala ko ang galit, dala ko rin ang takot. Bukas ang karinderya kahit 10 oras ng gabi. At wala ni isang tao sa paligid, tanging liwanag ng pulang ilaw. At ang serbidora, nakaupo, nakangiti, naghihintay. Para bang alam niyang darating ako. "Anak ka niya," aniya, tinig niya malambing ngunit may bangis. "Ikaw din ang susunod." Ramdam kong nanginginig ang mga tuhod ko. Pero hindi ko mapigilan ang sarili kong umupo sa mesa. At bago ko pa man mamalayan, nasa harap ko na ang mangkok ng sabaw. Umaaso, nangingimbita, at may kakaibang bango na pumupuno sa aking ilong. Narinig ko ang boses ni tatay mula sa sulok ng silid. Mahina, pabulong, parang galing sa ilalim ng lupa. "Tikman mo anak, dito mo ako makakasama." Dahan-dahan kong iniangat ang kutsara. At sa mismong sandali bago ko ito malasahan, napansin ko ang kamay ni tatay na nakahawak sa balikat ng serbidora. At sa kanyang daliri, muling bumalik ang kanyang singsing na nawala. At doon ko na-realize na baka hindi na siya bihag. Baka siya mismo ang pumili. Ngunit bakit? Bakit niya pipiling iwan kami, iwan si nanay, iwan ako? Para sa isang serbidorang halos hindi naman niya kilala, o baka nga kilala niya, baka mas kilala pa niya kaysa sa amin. Dahil sa bawat titig nila, may koneksyon. Parang matagal na silang nagkita, matagal nang nagkasundo. Hindi lang dito sa Amerika, kundi sa mas malalim na lugar na hindi ko maabot. "Hindi mo siya maiintindihan," bulong ng serbidora habang nakatitig sa akin. "Dahil hindi ka pa natitikman ng apoy." Humigpit ang hawak niya sa kamay ni tatay. At doon ko nakita ang isang bagay na nagpayanig sa akin. Ang balat ni tatay, unti-unting nagbabago. Nagiging maputla, nagiging malamig, para bang hindi na siya tao. Para bang isa na siyang nilalang na nakatali sa kanya. Tumayo ako, halos mawalan ng lakas ang tuhod. Pero ang serbidora, ngumiti lang, nilapit ang mangkok sa labi ko. At ang amoy mas matapang, mas nakakaakit. Parang may halong bulaklak ng jasmine, chili paste, at usok ng insenso. Parang may humihila sa loob ng utak ko na tikman iyon. Parang may tinig na paulit-ulit na bumubulong. "Kapag tumikim ka, hindi ka na aalis." Napatingin ako kay tatay. At sa unang pagkakataon mula nang mawala siya, Nakita ko ang luha sa kanyang mata. At bulong niya, halos pakiusap. "Anak, huwag mong gawin, pero kung ayaw mong iwanan ako. Kung ayaw mong iwanan ako, tikman mo." Parang dalawang puwersa ang naglalaban sa loob ko. Isang bahagi ng katawan ko gusto nang lumapit. Gusto nang isubsob ang sarili sa mangkok. At hayaan na lamang na lumunod sa lasa't halimuyak. Ngunit ang puso ko, kumakabog, umaaray, sumisigaw ng pagtutol. "Bakit mo ginagawa to, Tay?" Halos pasigaw kong tanong habang nanginginig ang boses ko. "Hindi ba't may pamilya ka? Hindi ba't kami ang tahanan mo?" Ngumiti siya, isang ngiti na hindi ko pa nakita kailanman. Hindi ngiting masaya, hindi ngiting puno ng pagmamahal. Kundi ngiting parang nakatali siya sa isang lihim na hindi niya maipaliwanag. "Anak," mahina niyang wika. "Matagal na akong bihag bago ka pa ipinanganak. Akala mo ba dito ko lang siya nakilala?" Nang mga salitang iyon, lumapit ang serbidora sa akin. Ang kanyang mga mata nagdilim, parang walang puti. Puro itim na umuusok, lumalabo ang paligid. At naramdaman kong may malamig na kamay na humawak sa batok ko. Hindi kamay ng tao, kundi parang usok na may bigat. At dahan-dahan akong inilalapit sa sabaw na umaaso sa mesa. Bumigat ang ulo ko, halos mawalan ako ng ulirat. At sa huling saglit bago dumikit ang labi ko sa kutsara, narinig ko ang boses ni nanay, malinaw, galit, nanginginig. "Bitawan mo sila." Nang marinig ko ang tinig ni nanay, biglang nag-iba ang paligid. Parang isang hampas ng hangin mula sa labas ng karinderya. Bumukas ang pinto at pumasok si nanay, pawis na pawis. Hawak ang isang maliit na supot na may lamang mga dahon at pulbos. "Bitawan mo sila," mariin niyang ulit. Ang boses niya nanginginig ngunit matatag. Parang may bigat ng panata na matagal nang nakabaon. Ang serbidora ngumisi, isang ngising puno ng panunuya. At unti-unti siyang naglakad palapit kay nanay. Ang bawat hakbang niya ay tila may kasamang alingawngaw ng kampana. At ang hangin sa paligid, lalong lumamig, parang disyerto sa gabi. "Ano sa tingin mo ang magagawa ng mga tuyong dahon na iyan?" Malamig na tanong ng serbidora. Ngunit ang kanyang mga mata biglang nagningas. Nang isaboy ni nanay ang pulbos sa sahig, isang usok ang sumiklab, maputi, mabangong amoy ng basil at insenso. Napaatras ang serbidora, napasigaw. At doon ko unang nakita ang kanyang mukha na parang basag na salamin. Hindi siya tao, kundi isang anyo na binuo ng kasakiman at mahika. Si tatay, natigilan. Parang nagising mula sa isang napakahabang bangungot. Nilingon niya si nanay at sa unang pagkakataon muli siyang natauhan. Ang kanyang mga mata, muling nagkaroon ng kulay. Parang natanggal ang manipis na ulap na bumabalot dito. "Anong ginawa mo, Liza?" bulong ni tatay, halos hindi makapaniwala. "Paano mo ako natagpuan dito?" Ngunit bago pa makasagot si nanay, nagsimulang umuga ang buong karinderya. Ang mga plato, mangkok, at mesa, isa-isang nahulog. At mula sa lupa, umangat ang boses ng serbidora. Malalim, mas malakas, mas mabangis. "Hindi ninyo ako matatakasan. Kapag tumikim na kayo ng apoy ko, kahit saan kayo magpunta, ako ay susunod." At bigla na lamang nagdilim ang paligid.
Wala akong maramdaman kundi ang mahigpit na hawak ni nanay sa braso ko, ang malamig na hangin na humahampas sa mukha ko, at ang mga mata ni tatay na nakatitig sa akin. Mata na puno ng pagsisisi at takot. Habang unti-unting bumabalik ang anino ng serbidora sa likod niya. Sa gitna ng dilim at usok, ramdam ko ang tibok ng puso ko na parang malalaglag sa dibdib. Hinila ako ni nanay palapit sa kanya, hawak pa rin ang natitirang pulbos. Si tatay, nakatayo sa gitna, parang naguguluhan kung saan papanig. "Pumili ka, Mario," sigaw ni nanay. "Pamilya mo o anino ng babae na yan?" Sandaling natahimik ang lahat. Tanging pag-uga ng dingding at lagaslas ng mga plato ang maririnig. Nakatitig si tatay sa amin. At sa kanyang mga mata, nakita ko ang taong matagal nang nawala. Dahan-dahan niyang inalis ang kamay ng serbidora sa kanyang balikat. Ang serbidora, napasigaw. At ang kanyang anyo, unti-unting nagkabasag-basag. Parang salamin na nabibitak mula sa loob. "Hindi mo siya makukuha," mariing sabi ni tatay. "Hindi na ako alipin mo." Sa huling sandali, isinaboy ni nanay ang natitirang pulbos. Ang usok ay sumabog. At ang serbidora ay naglaho na lang na parang abo sa hangin. Kasabay ng pagsara ng mga pulang ilaw ng karinderya. Natagpuan namin ang aming mga sarili sa labas. Nakatayo sa malamig na kalsada ng Amerika. Ang karinderya na kanina ay maliwanag at buhay, ngayon ay sarado, madilim, parang matagal nang iniwan. Tahimik kaming tatlo. Si tatay, nakaluhod, hawak ang kanyang ulo. At sa kanyang mga mata, may luha ng pagsisisi. "Patawarin niyo ako," mahina niyang sabi. "Hindi ko na kayang ibalik ang nawala. Pero hindi ko na kayang mawala pa kayo." Niyakap siya ni nanay, mahigpit. At ako, dahan-dahang lumapit. Kahit may takot pa rin sa puso ko. Kahit may tanong pa ring nakabitin. Kung tunay nga bang naglaho ang serbidora. O nag-abang lang siya sa susunod na gabi. Sa katahimikan ng kalsada, habang unti-unting lumalabas ang liwanag ng umaga, naglakad kami pauwi ng magkakasama. Bitbit ang sugat, ang takot, at ang panata na hinding-hindi na muling lilihis si tatay sa landas ng kanyang pamilya.